May sapot dito pero mamaya natin yan. Kasi pagbaba ko dito sa daang to, may nadaanan akong sapot dito. Yun, naputol na. Dito siya nakadugsong sa anong to. Ayun oh, yung sapot oh. Asan na? Ayun. Ayan, nakikita nyo naman nagalaw. Tapos pababa siya dito. Ito. Ayan, hindi kita. Ayan, basta yan yung sapot niya. Ayan oh. Papunta dito. Ayan oh, nakintab-kintab naman. So dito siya papunta. So matik, may gagamba dito sa dahong to. Ay, ayun oh. Kulay pula. Maangas ang kulay niya. Ewan ko lang kung malaki. Ganda. Pulang-pula. Papalakarin natin. Ayan siya. Cheese. Cheese na cheese. Hindi pa siya ganun kalaki. Yung sapot mamaya babalikan natin yung isa, yung tinuro ko. Dahil doon nakita ko to. Nadaanan ko. Cheese. Angas niyan. Pulang-pula. Palong-palo. Ganda.